Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana TV na!
Kapayapaan mga bata, isang mapagpalang araw po sa inyo mga bata. Kumusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako nga pala si Teacher Alpa at ako ang makakasama ninyo ngayon upang makapakinig kayo ng panibagong kwento na mula sa Biblia. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo ay mananalangin at ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, pinupuri at sinasamba ka namin sa Espiritu at salita mong puwang katotohanan. Maraming salamat po sa panibagong buhay at kalakasan na bigay mo sa amin. At humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming pagkukulang at kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat po kami sa pagsamba namin sa iyo. Ang iyong banal na Espiritu nawa ang sumaamin sa gawaing ito, lalo sa aming pakikinig ng iyong mga aral. At tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo at paggabay sa amin. Ito po ang aming hiling at pagpapasalamat sa ngalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, naming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo tumungo sa ating kwento mga batang pamana, mayroon muna tayong maikling activity. Ano ang una mong nakikita? Panuto. Kumuha ng papel at ballpen o lapis at isulat ang una mong nakita sa screen. Magbibigay lamang ako ng 5 segundo para masagutan ito. Ang sagot, sasakyan, larga vista, binocular, the alphabet A. Ang sagot, mukha, kandelero, o candlestick. Ang sagot, buwaya, taong nasa bangka. Ang sagot, lalaki o babae.
Ang sagot, mga haligi, mga lalaki. Nasagutan niyo na ba ang lahat, mga bata? Madali niyo bang natukoy at nahusgahan kung ano ang nasa larawan? Wow! Magaling! Tara na at atin ang alamin ang kwento at mahalagang aral na ating mapapakinggan sa araw na ito. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pamanang Hindi Mapanghusga na mababasa sa Ikalawang Hari, Kapitulo 2, versikulo 9 hanggang 25. Ang Pamanang Hindi Mapanghusga. Ikalawang Hari, Kapitulo 2, versikulo 9 hanggang 25. Mga bata, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa hindi mabuti ang maging mapanghusga sa kapwa. Kaya simulan na natin ang kwento tungkol kay Eliseo, Elias, at mga kabataang mapanukso. Pagkatawid nila, sinabi ni Elias, "Sabihin mo sa akin kung ano ang ibig mong gawin ko para sa iyo bago ako kunin." Sumagot si Eliseo, "Kung maaari, ipamana ninyo sa akin ang dalawang bahagi ng inyong kapangyarihan." Sinabi ni Elias, "Mabigat ang hinihingi mo. Gayunmay, kapag nakita mo akong kinuha, mangyayari ang kahilingan mo. Kapag hindi, hindi mo makakamit ang hinihingi mo." Patuloy silang nag-uusap habang naglalakad. Walang ano-ano'y pumagitna sa kanila ang isang karwaheng apoy na hila ng mga kabayong apoy. Nagkahiwalay sila at si Elias ay iniakyat sa langit sa pamamagitan ng ipo-ipo. Kitang-kita ito ni Eliseo kaya't napasigaw siya, "Ama ko! Ama ko! Magiting na tagapagtanggol ng Israel!" At nawala na sa paningin niya si Elias. Sa tindi ng kalungkutan, pinunit ni Eliseo ang kanyang damit mula itaas hanggang sa laylayan. Dinampot niya ang nalaglag na balabal ni Elias at bumalik sa pampang ng ilog ng Jordan. Hinawakan niya sa isang dulo ang balabal at inihampas sa tubig sabay sabi, "Nasaan ang Panginoon, ang Diyos ni Elias?" Nahawi ang tubig at siya'y tumawid. Nang makita ito ng mga propetang taga-Jericho na nakatanaw sa di kalayuan, sinabi nila, "Sumasakanya ang kapangyarihan ni Elias." Siya'y sinalubong nila at buong paggalang na niyukuran. Pagkatapos, sinabi nila, "May kasamahan pa po kaming 50 na pawang malalakas. Kung ibig ninyong ipahahanap namin ang inyong Panginoon, maaaring tinangay lang siya ng Espiritu ng Panginoon at ipinadpad sa ibabaw ng bundok o sa alinman sa mga libis sa paligid." Sinabi niyang wag na. Ngunit sa kapipilit sa kanya, hindi na siya nakatanggi, kaya pinalakad na nila ang 50. 3 araw silang naghanap, ngunit hindi nila nakita si Elias.
Nang magbalik sila kay Eliseo sa Jericho, sinabi niya sa kanila, "Hindi ba't sinabi ko na huwag na ninyo siyang hanapin?" Sinabi ng mga taga roon kay Eliseo, "Tulad po ng inyong nakikita, maganda ang lungsod na ito. Marumi nga lang ang tubig kaya't hindi mabunga ang lupa." Sinabi niya, "Bigyan ninyo ako ng isang bagong mangkok at lagyan ninyo ng asin." Ganun nga ang ginawa nila. Dala ang mangkok, pumunta si Eliseo sa bukal ng tubig at ibinuhos ang asin. Ito ang sabi ng Panginoon, "Lilinis ang tubig na ito at hindi na pagmumulan ng sakit o kamatayan," sabi niya. Mula noon, naging malinis ang tubig na iyon gaya ng sinabi ni Eliseo. Mula sa Jericho, pumunta siya sa Bethel. Sa daan, may mga kabataang lumabas mula sa bayan at pakutsang sinabi sa kanya, "Umalis ka rito, kalbo! Umalis ka rito, kalbo!" Nilingon niya ang mga kabataang iyon at sinumpa sila sa pangalan ng Panginoon. Mula sa kagubatay, lumabas ang dalawang babaeng oso at nilapa ang 42 sa mga kabataang kumukutya sa kanya. Mula rooy, nagtuloy siya sa bundok ng Carmel bago bumalik sa Samaria. O ayan mga bata, isang kwento na naman ang ating kapupulutan ng aral. Kaya ating alamin ang mahalagang aral ng kwento. Ano-ano ba ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, maging mabuti sa lahat ng tao. Tandaan mga bata, sino man ang ating kapwa, ano man ang kanyang kalagayan sa buhay, dapat nating igalang lalo na kung ito ay nakatatanda. Magulang, kapatiran sa iglesia, at lahat ng nakakasalamuha natin araw-araw. Ibinibilin sa atin na huwag tayong gagawa ng masama o mali sa kapwa-tao. Ang lagi lang nating gawin ay ang kabutihan na itinuturo sa atin ng Diyos. Pangalawa, ang pamanang disiplinado ay hindi mapanghusga at mapanukso. Mga bata, napakinggan natin sa kwento na tinukso ng mga kabataan si Eliseo na isang propeta ng Panginoon. At pagkatapos nito, ang mga kabataan ay pinarusahan dahil sa kamaliang ginawa nila. Kaya naman mga bata, ipinapaalala sa atin lahat tayo ay may kahinaan at kapintasan. Huwag tayong maging mapang-api o mapanghusga at huwag maging mapanukso sa kanino mang tao kung anuman ang kanyang kalagayan at anuman ang kanyang itsura.
Hindi mabuti sa atin bilang mga pamana ang ganitong ugali. Kaya bago tayo magsalita at gumawa, isipin muna natin ang ating sasabihin at gagawin. Kung ito ba ay mabuti o kung makakapanakit ng kalooban ng kapwa, upang tayo ay hindi maparusahan ng Diyos. Dahil ang pamanang disiplinado ay hindi mapanukso. Panuto, kumuha ng papel, ballpen o lapis at sagutan ang sumusunod na mga katanungan. Sa inyong papel, isulat oo kung ang pahayag ay tama at hindi naman kung mali. Una, tama ba ang ginawa ng mga bata na panghuhusga kay Eliseo? Pangalawa, sa napakinggan niyong kwento, maganda ba ang naging ugali ni Eliseo? Pangatlo, naging mabuti bang ehemplo ang kabataan sa kwento? Pang-apat, si Eliseo ba ang bida sa kwento? Panglima, dapat bang tularan ang ginawang panghusga ng mga bata sa kwento? Dahil dito, narito ang ating memory verse na mababasa sa Luke chapter 6, verse 37. Do not judge, and you will not be judged. Do not condemn, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo ay muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati, at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa araw na ito na pagtapos namin ng maayos ang aming pananambahan sa iyo. Salamat po sa mga aral na itinuro niyo po sa amin. Naunawaan po namin na hindi mabuti ang maging mapanghusga at masama ang apihin ang kapwa. Tulungan niyo po kami na ang mga aral sa amin pong natutunan ay amin pong magawa. At nawa ay lagi niyo po sana kaming gagabayan at tulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.